Sawa na ba ang Pilipinas sa taon-taong paratang ng korupsyon sa gobyerno? 10,000 nagpoprotesta ang nagmartsa sa kalye ng Maynila noong BonifacioDay na nanawagan ng pag-resign nina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Bise-Presidente Sara Duterte dahil sa Trillion-Peso Corruption Scandal. Ang mga rally, kabilang ang BahaSaLuneta 2.0, ay nakitang nagmartsa ang mga nagprotesta patungo sa Palasyo ng Pangulo, tinutuligsa ang umano'y maling paggamit ng bilyon-bilyong piso na inilaan para sa flood control infrastructure. Tinatayang mahigit 20,000 katao ang dumalo sa Maynila. Lumakas ang galit ng publiko kasunod ng mga ulat na ang flood control projects ay depektibo o hindi itinayo na nag-ambag sa mahigit 250 pagkamatay noong nakaraang mga bagyo. Ang Independent Commission for Infrastructure ngayon ay nag-iimbestiga ng halos 10,000 proyekto na nagkakahalaga ng higit sa 51 bilyon piso.
And Assistant Engineers Bryce Hernandez and JP Mendoza, also known
Lalo pang uminit ang eskandalo matapos akusahan ni dating mambabatas Zaldy Co, na ngayon ay fugitive, na si Pangulong Marcos ang nag-utos na dagdagan ng 1.7 bilyon dolyar ang budget para sa dubious public works. Inaangkin din niya na personal siyang naghatid ng 1 bilyon piso na cash sa tirahan ng Pangulo noong 2024. Mariing itinanggi ng Pangulo ang mga paratang at hinamon si Co na umuwi sa Pilipinas. Samantala, nanawagan din ang mga nagprotesta sa Maynila at Davao para sa pag-resign ng Bise-Presidente na tubong Davao, si Sara Duterte, dahil sa magkahiwalay na paratang tungkol sa 600 milyon na confidential funds. Sumama rin sa mga rally ang mga personalidad mula sa Simbahang Katoliko, mga artista tulad nina May Paner at Carmi Martin, at mga akademiko. Binibigyang diin ang panawagan para sa pananagutan ng lahat ng sangkot. Ang matinding presensya ng pulisya na inilarawan ng mga organizer bilang overkill ay hindi nagpatinag sa mga nagprotesta. Sa patuloy na investigasyon, tumataas ang pampublikong presyon na tugunan ng administrasyon ang systemic corruption na pinaniniwalaang labis na nakaaapekto sa bansa.
Kalihim ay ang nadiskubre na tila props na weep hole o yung
Pilipinas! When are we going to wake up? What more do we need? Ilang baha pa? Ilang scandal pa? Ilang nakaw na pondo pa? Before we finally say, tama na!
Magbabago ba ang Pilipinas? Bubuti ba ang estado ng bansa sa susunod na taon? Optimistiko ka ba na titigil na ang embezzlement ng mga opisyal ng gobyerno sa populasyon ng Pilipinas? Ano ang kailangan para bumuti ang Pilipinas?
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.